Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, totoo na talaga ang balita na lumabas na ang house challenger ngayong gabi. Nauna na nga sina Jazz, Dongpat, Teres, at ngayon nga ay si Jarren, yung last evictee dati, di ba, na hindi pa lumabas, nag-extend pa siya ng one week kasi naging house challenger siya. Kaya yan, grabe pinagkakaguluhan si Jarren sa outside world. Grabe yung sigawan, Jarfyang. At ito na nga, sorpresa kasi birthday ngayon ni Jarren at may pasorpresa ang Jarfyang sa kanyang billboard sa EDSA. So makikita ni Jarren na may billboard sila ni Fyang ngayon sa mismong kaarawan niya. So abangan na lang natin kung pupuntahan ba yan ni Jarren mamaya. O di ba? Saan kayo dyan? So yan lang mo guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!